Kang, bahalag unsay ikaw istorya nimo sa kuha. Basta akong gugma, padayon gyapon. Music, maestro. Oh, giliw ko. Miss na miss kita.
Berto, muulan!
Paita sa akong kinabuhi ana ay wa naman ko'y chance na ikang. Sayang kay kong pamurma ba. Akong sapatos nga limited edition. Unya akong pulo nga binulakan. Kung sao na lang diya ini. Pero di jud ko mo surrender ani. Kay Roger, layo ra kay itong papurma nako. Unsa din ang pormahan oh? Di pa ni worth it. Nya na kinakos gang gitar oh. Nya di lang ta kabalo mo tugtog. Pero bahala na, props ba? Mamisita na ko. <laughs> Mag-practice ako. Fights, pasado. Giliw kong ikang, palihog gawas ako. Na ako'y kadalit nga awit para kanimo. Palihog gawas na.
Berto, nagunsa naman po ka dire?
Kang, dili ko muundang hanto dili ti ka mapayes.
Na, napay purma nimo oh. Mura magkagkaraan man nabungay.
Kang, kini akong purol, mao ni pinakagwapuhan sa tanan. Kani akong pulo nga binuwakan. Nagsimbolo kini sa akong gugma para kanimo. Ay, gikilig.
Kilig sa imong mata, nagkatawa ko sa imong purma. Berto, kakita ka ato silingan na mo na manabungay. Pareha mong purma.
Ah, grabe po kakang oy. Di nimo ma-appreciate akong kuan porma. Mahal biya kani akong ipok. Kani akong pulo. Bukton pa lang daan eh. Mahal na kay ni.
Mahal, si Muluro pa mangguro na. Oh, nanimo pagpatay. Unsay perfume nimo, Urmalen?
Kang, bahalag unsay ikaw istorya nimo sa kuha. Basta akong gugma, padayon gyapon. Music, maestro. Oh, giliw ko. Miss na miss kita.
Berto, muulan. Palihog lang be. Hatagig kalinaw akong utok.
Oh, ikang, dugay na ti kagihandom. Ikaw akong kusog ug akong kinabuhi.
Paita sa imong kinabuhi. Mura kag manok na ikabuhi.
Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli.
Oh, anong mahilak man ka? Padayon ay nalingaw ko.
Aw, padayon dai. Oh, Giliw ko! Miss na miss kita!
Bert, nakapaniod to na ka. Piling na ako, pasmura na.
Ah, grabe po kakang oy. Bahalag mapas mo, basta ikaw mo oo. Kang, sa tinuod lang, dugay na tika gihandom.
Well, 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 well. Nano mo ka diri, Berto ka?
Jer, kulit kay si Berto.
Ikang, don't worry. Your baby is here.
Psst, Jer, samok-samok ka sa kong moment ba?
Ako man yung nagsinamok. Nga dugay na minahila ng ikang.
Ayaw na mo sige samok be, alingogog kayo. Berto, ako nimo muuli na ka. Kay nana si Roger na akong higugma. Bert, usabo na po nako ha. Dili na tikala.